Yeah. Yes, so andito na kami sa Lake Apo.
Ano yan? Ipanghingi.
Hi, Lalay.
Ayaw lang.
<laughs> Hi lang.
Ah, Marlon.
Hi guys.
Ay, kila.
Unya na na, paggawas na to.
Ah, sige, sige.
Ay!
Ayan, magjowa. Sana all. So, papasok na tayo. This is my second time. Last ko punta dito is long, long time ago. So, meron tayong Lake Apo entrance fee, barangay share, tribal share, Sitio Lake Apo share, and admin fee. Total of one hundred pesos. So, Lake Apo.
Ano yan namin magsulod?
Sige na.
Diri na pa sa guard sa. Ha?
Lekta na to daan. one thousand one hundred. Wala na to silupin ha, bit-bit lang ninyo na.
Hindi, dalawa na dalawa na sabi sa
Kay bawal na ng silupin. one two tanan, one one ninyo entrance.
Bili ng silupin.
Sige. So, papasok na tayo ng Lake Apo. So, bawal pala magdala ng cellophane dito. Yung mga plastic bottles may deposit, pero makukuha after na or pagbalik niyo or
Bakit?
Picture to mo ba?
paglabas niyo. Ay, mas, mas maganda pala ngayon, no?
Oh, karan ko.
Organized na, merong C R na maganda. Wow! Dati wala yan siya, yan. Wala yan. Nilagyan na nila para pag nagpicture-picture.
Uy, naok ko mami. Uy, na yan.
Kasama ko yung family ko, yan.
Ikaw.
Di ba, ang dami namin? Magkano cottage daw?
Dito ka to ba? Floating ba? Floating.
Ah, floating.
Hadlok ko no.
Takot daw siya sa floating cottage.
Wala ko bayad diri.
Walay shark dira.
Na oh.
Dati wala din ito. Ito. Walang plain lang to dati. Pero ngayon okay na siya. Wow. Ooh, ari! Hal. Hadlok sila na yo. Ala, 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 ala.
Nagdagan na.
<laughs> Sige, sige na, sige na.
Dili lagi.
<laughs> Yeah, floating cottage. Let's go.
Bilahan lang.
<clears throat>
Ano naman oh, busy na mag.
Uy, dili man kita magbira, uy.
Kaya man natin kaya
Na may magbira lain. Na may magbira.
Ay, nay magpira, okay. Alin na.
Mm-hmm. So, dito na kami. So, pwede pala kayo magbaon dito ng foods, guys.
Giklaro kay Batsi naman.
Gutom kayo.
Baon lang kayo para hindi masyadong magastos. Mm.
Hindi mag...
Excuse me.
Happy na.
Yeah.
Ali dire. Ali to. Gara-gara lagi ba?
Malawak tong lake actually. Sobrang lawak. Ayun oh, nasa gitna na yung iba oh. Masarap kasi kumain pag andun. Hmm. Pati si Lalay hadlock god.
Ang spoon.
So let's eat na.
Asang spoon, spoon, spoon.
Ganda naman ang ganda naman ang pamangkin ko.
Ay, gibira niya.
Ah, ulaw-ulaw man siya, oy, wala ligo. <laughs> Tara kuya, dali. Wala lang. Gusto ko lang tumulong. Ang bigat!
<laughs> Yeah. So ganito pala para makabalik kayo doon sa, you know, sa start talaga kanina. Ang bigat pala niya. Ayan, videoan mo sila. <laughs> Hala. <laughs> Mon Mon, awa dyan, Mon Mon. Kaya maipit ka. Ah, wala na, for the vlog lang. Hindi yan mano kaya? Yung tali. Ah, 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 ang bigat. Yeah. Ang bigat. <laughs> So, ito ba yung floating cottage? four hundred pesos. Tapos kung gusto niyo tumulong, tumulong kayo. So, two hundred na lang to kuya, di ba? <laughs> Kasi tumulong. <laughs> Tsaka unlimited to dito. Pag pumunta kayo umaga, kahit gabi kayo umalis. Kuya, no, pwede no? Hanggang anong oras dito, kuya? five P M pala. So, hanggang five P M dito. So, after dito, swimming pool naman kami kasi walang ligo yung nagkakamera. Walang ligo yung nasa likod. Kailangan nilang maligo.
Ay, ay, ay.
Okay na. Okay na to. So, yun si kuya. Sa halagang four hundred pesos. So, tapos na kami doon sa floating cottage. Doon na kami nag-lunch. Magsiswimming naman kami. Ito yung Lake Apo. Tourist spot dito sa Bukidnon. Dati hindi pa ito ganito. Wala pa siyang cafe or wala pa siyang coffee shop dati. Wala pa din itong mga semento na to. And then wala yung mga cottages na yan, yung gandon, cottage. Wala pa yan dati. Sobrang ang laki ng in-improve ng ano, na Lake Apo. Kaya sobrang ganda. Yung cottage naman, ay yung floating cottage naman nila is four hundred pesos. Marami na yung makasakay sa floating cottage. So unlimited naman siya. Hindi na, hindi siya per hour. So yun yung maganda doon. Picture-picture muna kami. Doon sa may Lake Apo na word. Ang ganda ng view ngayon ng Lake, Lake Apo. Unlike before. So meron tayong picture taking doon. May picture taking tayo mamaya. So yun guys, antay lang natin yung iba na matapos. Kasi per group dito, after three minutes, three minutes lang kasi yung ano nila. After three minutes, pwede na tayong, ano, tapos pag kami naman three minutes ulit kasi meron pang ibang mapipicture dito. Ibang grupo.
three to five minutes.
Ayan siya, oh. Ayan, ang ganda. Oh.
Ayan. So, doon tayo mamaya para mag-picture. Let's go! I'm stupid heart. Tada! Mm.
Dili, dili man nato na.
Ganda na talaga ng Lake Apo. Lalo na ito ngayon, bago nila. Three months pa lang daw to nagawa yan. Three months pa lang siya. So, pwede kayo mag-picture taking dyan by group, by two. Ayan. So, papakita ko lang sa inyo yung pinaka-view. Ayan. Ayan, yan yung Lake Apo. Sobrang laki ng Lake Apo, as in.
Ay, na Shin, picture ko Shin.
Ayan.
Dali kay picture dali kay.
Ayan.
Sila picture sa tauna.
So, picture taking muna kami, guys. Di ba ang ganda ng view, guys? Ayan. So, yun, guys. Family picture.
Kita kita yan yun eh.
Lolo, lola ang nasa ano.
Ay, atubangan ka, atubangan siya ta ka di makita.
Dito kayo, Ate Bibit. Ate Bibit mo. Ayaw niya. Dali na, dali na. Ayaw na, dali na lang, dali na lang. Dito. So, picture later. So, yan guys, time pa lang namin. Wala pa naman three minutes. three to five minutes yung ano dito, stay. Bago another group. So, kanya-kanya picture. Ako pa, ako pa. Last, last, last. Tapos na kami ma-picture. Next group naman. Para fair. <laughs> So yun guys, ang ganda lang naman dito. Ano Ate Nining, kamusta?
Hi! Sa Lake Apo.
Kamusta yung experience mo? Dito, kamusta experience?
Lipay! Spring.
First time mo, di ba?
<laughs> First time pa in tao nakalaag dire sa <laughs> Lake Apo.
First time. Ikaw, Kai, kamusta?
Okay lang.
<laughs> Mahiyain naman sila masyado. So, ayun na nga. Tapos na tayo dito sa Lake Apo. Um, it was an amazing ano, view. And the place is better than before. Kasi meron na silang magandang C R. Ayan, maganda yung C R nila. Ayan. Ito yung view doon, papasok. And then yung floating cottage nila, uh, luma siya, pero okay pa naman. And then four hundred pesos lang yung ulit. Ulit, uh, ulitin ko, four hundred pesos po yung floating cottage. Only na po iyon. Um, hindi na, hindi na limited ang oras kasi marami naman silang floating cottage. Pero pag Sunday daw or Saturday, parang Uh, may limit ang time kasi marami daw talagang tao dito. Kasi din naman, mag, gumanda din naman talaga yung Lake Apo. Wala pa yung coffee shop dati, ngayon may coffee shop na sila. Ayun, maganda din dito sa entrance nila kasi yung entrance nila dati pangit pa. And ngayon nag-improve talaga, sobrang nag-improve. And then, sobrang presko talaga, lalo na pag nasa gitna kayo ng lake, sobrang presko. And then, ayun, na-enjoy naman ng pamilya ko. And na-enjoy din ako. Yun na naman yung goal ko is magala ko sila, ma-enjoy. And ayun, mawala kahit uh, konti yung stress. Ngayon, pupunta naman kami ng swimming pool ng R R Resort. Kasi yung R R Resort naman is nag-improve din. Gumanda din yung pools nila. Gumanda din yung view nila doon. So, ayun. So, yun lang naman guys. Balik na tayo doon sa, ano, doon sa sasakyan. Nagsasakyan kasi kami. Sasakyan ng ate ko. So, ito yung entrance nila ngayon. Ayan. Ayan. So, ito yung entrance talaga. Pinaka-entrance nila. So, may mga sasakyan, pwede din dito. Kasi meron siyang parking. Ayan. May mga parking dito. So, pwede kayo mag-park dyan. Ayan, may parking din dyan. Ginagawa pang bago. So, sa may mga sasakyan, pwedeng pwede dito. So, meron din bilihan ng pagkain. Kung gusto niyo pagkain, wala kayong dala, pwede. Ayan, Lake Apo. Pakita ko lang ulit yung entrance fee kung bakit one hundred pesos. So, meron silang barangay share, tribal share, Sitio Lake Apo share, and admin fee. So, total of one hundred pesos. Um, sulit naman siya as in. Para sa akin, sulit yung one hundred pesos. So, ito yung sasakyan na dala namin. Ayan. Sasakyan. Ang init, pero magsiswimming naman eh. Magsiswimming naman kami. So, yun lang naman guys. Abangan nyo na ang next video natin doon sa R R Resort.
Hoy, Chikay, init na kay Chikay.
Bye-bye!
One eternity later.
So, andito na tayo sa R R Resort. Ayan, ang ganda. Sa labas pa lang ito, sa labas. So, meron silang parking ng sasakyan dito. And then dito sa baba, motorcycle parking. So, let's go na sa entrance. So, ang dami na palang pine trees ngayon dito. Ang ganda na. Like, legit. Kailan ba yung last punta ko ng R R? That was two thousand ten? two thousand twelve. So, bababa na tayo. Yun. Ang ganda dito. Maganda dito sa R R Resort kasi mas lumaki na siya. Meron na siyang malalaking, ah, mga cottages na meron may parang bahay na. And then, ang dami nilang swimming pool dito. As in, ang daming swimming pool. Mostly sa Bukidnon, ito talaga yung pinupuntahan. Lalo na pag mag-family. Kasi mas maganda dito. So, kukuha tayo ng cottage para meron tayong ano. Yun. I'm so excited. Woo! Super, parang hindi rin ako maliligo kasi sobrang init. Ano lang tayo. Mag-chill. Lilibot na, lilibutin natin itong R R Resort. Ang laki guys. Ang laki ng resort na to.